Okay, mga kamukil, magandang hapon. Ayan, time check tayo. Pasado alas dos, no? So, paalis na rin ako dito sa Catalunan Grande mga kamukil. At uh, may bibilhin tayo, no, sa kabilang project na materialis. So ngayon, bago tayo umalis dito, na pakita muna natin mga kamukil yung aming. So, bali, ito na yung forma niya mga kamukil, oh. Kikita niya. Ayan. Within five days mula paghukay hanggang pagtanim ng mga parilya, hanggang nakapagpail na sila. So ngayon, nagpupurma kami sa aming uh, gagawing beam dito. Ito yung support natin o magiging support natin sa ibabackfill natin dito o earth fill natin. Tatambakan natin to kasi mataas yung flooring dito kaysa kalsada. So nasa thirty centimeters yung ating itatambak dito na kapal ng lupa. So kailangan may beam tayo para hindi uh, bumigay. Kasi kapag kasi H B lang, alanganin ako mga kamukil. Baka pag compact natin, apply natin ng compactor, uh, bibigay yung C H B o di kaya lulubo. O mas mainam na may ganito. Dagdag tibay na rin to sa bahay mga kamukil. Kasi kahapon, grabe, ang lakas ng lindol dun sa Tagum, no? O, tinanong ko yung nasa Davao, hindi daw nila naramdaman. Iwan ko lang mga kamukil, no? Basta sa Tagum napakalakas. So ito, dagdag tibay din to ng bahay. Napaka-importante nito, lalo na kapag uh, mataasan yung ating ibabackfill o itatambak, no? Maka makapal. Tapos gamitan pa natin ng compactor. O, kailangan mataas ay may ganito. So ito na yung five days. Yan, paikot na to dito. So ang nangyayari dito mga kamukil, nagkakaroon naman ng uh, bago namin na filean o na itanim tong mga poste, o nagkakaroon ng uh, pagbabago na naman sa plano. Bali, yung original plan hindi namin nasunod. Tapos yung pangalawang gusto ng may-ari, yun yung nilayout namin kaagad. Pagkatapos nun, uh, mabuti na lang hindi pa tayo nakapagtanim ng poste. Nasa sukalo pa lang kami, paghuhukay pa lang ng mga puting kulom. Ah, uh, nagsabi siya kaagad na wag mo na ipatuloy kasi may ibang gusto, no? O, ito na yung pinaka-fix uh, na gagawin namin talaga. Yan, o, papunta na doon. Yan. So within five days na. O ngayon, ang ginagawa namin, pagpupurma na. So itong paggagawa namin ng porma, nakikita nyo, itong mga tubular na to, gagamitin din namin to sa poste, no? Bali yung ating poste, schedule namin dito mga kamukil, flow flooringan to. Mauna yung pag-flooring. Kaya sa Monday, uh, uh, may tambak na dito, may lupa na. Para umpisa na kami magtambak nitong palibot para ma-flooringan, no? O, ang schedule kasi dito, kailangan ma-flooring muna lahat sa baba. Tapos, yung ating forma ng poste, papatong na natin dun sa pinaka-flooring. Ayan, papunta dun. O, itong poste natin, sagad naman to sa ilalim.
Ngayon, bago ako alis dito mga kamukil, ginawa ko muna si Dudong ng guide kung paano ilagay yung mga pormang ganyan, no? O ito, madalas ko itong ginagawa mga kamukil kapag matipay rin na diskarte, itong mga ganito. Kahit nasa roof beam tayo mga kamukil, pag flashing lang yung ating beam, ito yung malimit kong ginagawa. Yun. Ah, dikit ni sa nylon dong ha.
Hmm.
Tapos, lah, nasunog. Init ka ini.
Sige, nasunog.
Sige.
Sampay lang.
Basta, di ka pawaan ng nylon. Pagka okay na, tandaan mo to dos pikas para dito nimo idikit ang bakal. Kay mao na atong pang clip niya. Tanggala sa to para sumpay nimo tarong. Mao tong clip niya dong. Kay inigbalhin na to ani nga porma, magamit yapon ang clip. Mao na nang iyang guide. Paslak na nato siya largo. Ayan, dito rin mga kamungkil, tinuruan ko din si Dudong kung paano gawin. So yan ah, mauuna yung bakal sa ilalim, tapos patong na lang yung porma. O papunta na yan doon. Dito na side, makagagamit tayo ng tubular papunta doon. Kasi tuwidan to. Ayan. Ah, pati ito rin, ah, dito na part. So, pormahan na lang talaga to na walang tubular, no? Katulad nung ginagawa namin doon sa una. Yun yung magiging porma dito. O, importante lang mga kamukil yung diskarte nito. Kapag kaganyan, wala nang runner na gagamitin nyo. Kailangan, pagpasak nyo ng halo sa pinakataas, sansanin nyo mabuti mga kamukil. Kailangan compress na compress siya. Yung walang ampaw talaga mga kamukil. Saksakin nyo ng mabuti yung mortar natin sa taas. Para pagpako natin, solido yung matatama ng pako, hihigpit siya, hindi siya kakalas. Kasi mangyayari mga kamukil, pag ganyan, tapos ah, hindi masyadong nasansan yung binuhos nyo dyan sa ating C H B. Ah, pagpako nyo, basag yung C H B natin, mababasag siya. So, ganun yung diskarte kapag ganito yung diskarte yung gagamitin nyo. Punuin nyo ng maayos yung halo, ah, yung C H B ng halo, sansanin nyo mabuti para pagpako nyo, dikit na dikit siya, kakapit yung pako natin, hindi mababasag yung C H B. Pagka ganyan, o matipiran na diskarte, no? So ito kagabi, ah, may nag-comment din sa akin, no? Ah, tama naman yung comment niya. Kaso lang nagkakamali siya sa pag-interpret, no? Itong ginawa naming tubular na pang layout namin, <clears throat> hindi na, hindi to ah, magiging scaffold, no? So kasi ground floor na to, walang scaffold na gagawin namin dito. Ang gagawin namin dito, gagawa lang kami ng mga pamatungan. O kapag ka second floor, ah, may mga iba nang tumirada ngayon na halos ginagamit nilang pampurma papuntang second floor, pati scaffold, tubular na. Kasi yung advantage na makukuha natin sa tubular, unang-una, hindi siya bingkong, hindi siya mahirap trabahuin, madali siyang ipurma. Tapos, mas matibay siya kaysa kahoy, lalo na pagka mga second floor. Ah, and then, pangalawa, Pagkatapos natin itong gamitin sa pamurma o pang scaffold, halimbawa kung second floor man, ito yung gagamitin natin tubular scaffold, magagamit natin siya pagdating sa mga roof truss, no? Sa bubong, magagamit natin siya. O, ganun yung advantage makukuha natin sa tubular. Sa kahoy kasi, pagkatapos ng trabaho, ang pinakaunang disadvantage niya, matatapon siya. Pangalawang disadvantage, ah, dagdag basura sa bahay mo. So, saan mo itatapon yun? Yung kahoy, di ba? So ito kasi mga kamukil, itong tubular na gagamitin natin, magagamit siya sa roofing o anumang saan man natin siya pwedeng gamitin. Pangalawa, kung yung mga retaso-retaso niya, mga putol-putol niya, mabibinta mo. Pwede mong ibinta sa junk shop. So makakabawi ka pa rin kahit papano. Sa kahoy kasi, pagkatapos gamit, tapon na lang yun. So madalas na-encounter ko pagka kahoy yung aming mga scaffold mga kamukil, basura. Problema yung may-ari kung saan itatapon, no? So magiging remedyo, hahanap ng mga nagpapakonstruct ng bahay, dun ibibinta, no? Uh, yung problema din kasi yung gumagawa o nagpapatrabaho ng bahay, hindi niya siya bibili kasi uh, nagamit na, no? So magiging problema sa kahoy. Ito hindi po ito magiging scaffold namin, no? Ginagawa lang namin itong batterboard, kumbaga. Pa, tubular na lang ginagamit namin para walang masayang. O pagdating naman sa pamatungan, uh, hindi na ako makaka-order ng pamatungan dito, no? O magiging damba namin kasi lahat ng trase sa taas, kahoyan, itong bubong na to sisirain to, yun yung gagamitin namin para uh, yung may-ari makakasave din kahit papano, no? O kahit porsintuhan yung banatan dito mga kamukil, uh, hindi ko hinahangad na ano, ang lagi kong hangarin maalalayan yung may-ari, no? O, total kapag ka tapos ng project, maayos ka lang, may awa din yung may-ari sa'yo, may ano din yan. O, yun yung ano ko. So it, yan lang muna mga kamukil, no? So dito na part, napapansin nyo, butas siya. O dito malilipat kasi yung pile na yan, ito matitibag to, sisirain to para lalaki kunti yung driveway nila sir. O papunta na yan dun. Ayan dito. Dito siya. So isasara to dito. Ayan, o. Yan yung ano niya, yung tama niya papunta dito. Sara to hanggang dito, mag letter L to. May isang C H B nakapabalagbag ng ganyan, tapos diretso doon. O yun yung schedule dito. Tapos napapansin nyo, bawat poste niyan, yun yung tama ng ating partition. Isang poste, isang kwarto. Yung pangalawang poste, isang kwarto niyan. So bali dalawang kwarto dito. Ang lalaki, no? Ng mga kwarto. Tapos pagdating dito sa loob, kailangan yung mga poste na yon, may kaharap yun. Dito, ito siya. Bubutasan natin to dito. Tatay ito ng poste, no? Siyempre, Dahil mula dito mga kamukil, mula dito papunta sa kabilang poste, yung poste na yon, masyado siyang mahaba para sa isang span. Ang gagawin natin, tatay tayo ng dalawang bakal dyan sa pinakagitna. Hatiin natin to, yung sukat nito. Papunta dito, nasa five hundred centimeter. Lampas kasi to. Mula sa poste na yun, papunta dito. So, ang gagawin natin, hahatiin natin sa pinakagitna. Maglalagay tayo ng dalawang uh, C H, uh, deform bar dyan sa gitna na naka-letter C lang siya. So, flashing. Bubuhusan natin siya. Para kung ganito kasi kahaba, wala tayong suporta dyan sa pinakagitna. Pag lumilindol, papay-pay-pay pa yan. Gaganyan-ganyan yung ating piling. Dahil napakahaba niya. Lampas siya sa minimum na isang span. Dapat kasi yung minimum nasa three hundred centimeter. Yan. Papunta doon. O, ito lampas na. Lampas five hundred centimeter to. Ang lawak nitong kwarto na to. So kailangan nating mag-flashing doon ng poste. Pagdating din dito, flashing din to yung ano namin poste, no? Pero yung bakal dito, apat pa rin. O, may nabind na kami dito. Ah, iba-ibang uh, schedule o sizes ng mga parilya yung pinagawa ko kay Master Boni dito. Ayan, napapansin nyo sa lahat ng mga corners is kwadrado, no, yung ating poste. O, yun yung talagang naka maganda kapag uh, mga corners. Pagdating sa mga kwarto, mga rooms, ito na yung pinapagawa ko kay Master Boni. Yan. Magiging flashing sa kung gaano kalapad yung ating C H B. Ganun lang din ito kalapad mga kamukil. Pantay siya sa laki ng ating C H B. Okay. So pag-usapan din natin mga kamukil kung ano yung mga disadvantage na makukuha dito kapag ganito lahat ng poste na ipapatayo, no? Kasi may nakikita na ako o sumisikat na talaga yung manipisa na poste lang, no? Unti-unti nang nawala itong mga kwadrado, yung mga ganito, no? Uh, matibay kasi itong mga kamukil. Yan. O, pansinin niyo ang sa isang ruler, lalo na pagdating sa mga beams mga kamukil, madalas ito ginagamit to, yung mga ganito. O, ang disadvantage kasi dito mga kamukil, paggalaw ng bahay mo, paglindol, hindi pa baba. So, ang galaw nito, pag ganyan siya mga kamukil. So, maaaring matibag to sa gitna. Sa gitna yung maapektuhan nito. O, ganun din pagka ipapatay natin to, yung puwersa nito, sa gitna yung mauuna sa pag-apekto. Ganyan siya, sasayaw-sayaw siya. Kasi manipis lang siya. Di kagaya sa kwadrado na poste natin, both side po, nagbibigay ng lakas yan. No? Hindi katulad nito. So ito, ginagamit lang namin to kapag ka nasa mga rooms na, partisyon ng mga rooms. So need nating mag-ano doon, mapatibay. No? <clears throat> O yan mga kamukil, no? Yung ating update sa Catalunan Grande. O ito dito, panghuli na to. Pag mapurma na namin doon sa talikuran banda, ito na yung aming tratrabahuin na naman dito.
So kailangan mauna ako dito mga kamukil. Ang plano ko, uh, itong part na to dito, pagsira ko nitong bubong, may ano na. Pagsira ko nitong bubong, uh, nakabubong na rin kami nitong bago namin ginawa, no? Yan, ready to bubong na bago ko sirain tong bubong na to. Pero siyempre, ang mga wall nito, kasi may partition to dito mga kamukil, magpa-file tayo na ng C H B o by Monday. So kalo naman, hukay papunta doon. So bubutasan yung pader na yan. Kung saan dadaan yung mga pile, yun yung bubutasan ko. Yan. Pagka nabuo na yung partition, saka namin titibagin lahat ng wall na to para dagdag sa itatambak natin dito. Yung mga sisirain na yan, idadagdag na. So maaaring mabawasan yung gastusin ng may-ari sa tambak sa pamamagitan nito. Makakatulong na itong mga uh, ididemolis natin. Okay, yan lang mga kamukil. Thank you.